Good morning mga kalipad, mga katropa. Lilipad tayo ng saglit dito sa Himpapawid, dito sa Manning, Alberta. Papakita ko sa inyo yung highway kung malinis na nalinis na nila. Kasi umulan ng snow noong nakaraang araw, titignan natin kung nilinis nila. Ayan. Ayan yung kalsada nila ng highway, mga kalipad. So makapal na rin yung mga snow talaga, oh. Hindi na natutunaw. Ayan mga kalipad, malinis yung kanilang kalsada, oh. So nilinis agad. Kasi pag hindi yan nalinis mga kalipad, nagko-cause ng mga accident. Ayan, dumudulas yung mga gulong ng sasakyan. Kaya nililinis agad ng government. Ayan, ganyan kaalaga ang Canada sa mga tao dito na nakatira. Ayan. Sa mga street naman, sa mga street street na kalsada, may naglilinis talaga yan. Yun yung Town of Manning na sinasabi. Sila yung nakatoka dyan. Nililinis nila yan pag talagang makapal na. Yan, gaya dyan sa area namin yan. May mga naglilinis talaga yan, buong Town of Manning. Pero dito sa mismong highway, automatic yan mga kalipad. Basta pag umulan ng snow, automatic yan. May tatakbo agad dyan na truck na maglilinis dyan sa kalsada para maiwasan yung mga disgrasya. Yan. Kaya sa lahat ng mga Pilipinong nandito sa Canada, saan mang sulok ng Canada, ingat po tayo palagi sa pagdadrive. Ayan. So malinis po mga kalipad. Ayan. Sana magustuhan nyo itong video to. At ingat kayo lahat saan man kayo naroroon. Ayan. So itong kalsadang to, itong highway na to, papunta to ng high level. Yan, diretsong yan. Pero malayo pa. Nasa 2.5 hours pa yata mga kalipad pag hindi ako nagkakamali. Ayan, yan diretsong yan. Malayo pa yun. Ayan, linis na linis, di ba? Yan ang kagandahan dito na mga ginagawa ng government.
Yung malaki man yung tax na kinakaltas sa amin, eh nakikita mo naman kung saan nila ginagamit. Gaya dyan, sa pagmi-maintenance ng highway, di ba? At saka marami pang iba saan saan nila ginagamit. Sa mga school, yan, sa mga foundation, basta marami, maraming pinagagamitan ang Canada sa mga tax na kinakaltas sa aming mga manggagawa dito o permanente na dito sa Canada. Ayan. Hindi kagaya sa Pilipinas na yung kalsada matino pa, bubutasan na naman, babaguhin. Tapos ang laki-laki ng gagamitin ng budget. Tapos wala din naman mangyayari. Sasabihin sira na naman, babaguhin na naman, di ba? Kaya hindi maganda ang pamamalakad ng ano natin, government sa Pilipinas. Iilan ang mga matutuwid na namamahala. Ayan. O, di ba? Ang ganda dito sa Canada. Iniingatan nila ang mga mamamayan o mga kahit hindi pa mga permanent resident dito, maalaga sila. Ayan. Di ba? Ayan mga kalipad. So, babalik na tayo mga kalipad. At sana nagustuhan nyo tong video to at sana lagi kayong mag-iingat, lalo na sa pagmamaneho saan man sulok ng bansa. Hindi lang dito sa Canada, pati dyan sa Pilipinas. Ayan. Yung mga farm nila dito mga kalipad, ayan na, puro snow na. Natakloban na ng snow. Sa summer na uli yan tataniman. Ayan. So ang mga farmer dito, pahinga na uli sila. Pero ang mga farmer dito mga kalipad, mayayaman. Mayaman sila dito. Sa Pilipinas, maraming farmer pero kawawa. Hindi talagang tutukan ng government natin. Sana maging maganda na sana ang pagpapatakbo ng government sa Pilipinas, lalo-lalo na sa mga farmer. Kasi mahirap ang isang farmer maghapon sa bukid mga kalipad. Ayan. Dito talagang ang gaganda ng mga equipment nila pagdating sa farm.
Ayan, magaganda. Talagang ang gaganda ng mga machine nila. Sa pambungkal ng mga lupa, lahat-lahat. Sa paglalagay ng pataba, ang galing. So sana balang araw maging maganda ang farmer sa atin sa Pilipinas. Suportahan sana ng gobyerno. Ayan. Yan mga kalipad, nakita nyo naman, malinis ang kalsada. Ayan. At saka maganda ang pamamalakad talaga. Ayan, malapit na tayo mga kalipad lumanding sa ating home point. So nasa loob lang ako ng bahay yan mga kalipad kasi talagang malamig sa labas. Hindi na ako makatagal sa labas. Lalo na pag humahawak ng remote, eh nahihirapan ako pag naka-gloves. So malamig sa kamay. Kaya sa loob na lang ako nagpapatakbo ng remote. Doon na lang ako nagko-control. Ayan ang mga kalipad, inuutay-utay ko nang ibaba ang ating drone. At yan ang street namin, talagang halos puti na, hindi niya makita yung talagang kalsada. Ayan yung sinabel namin nung nakaraang araw. Ayan, parte yan. So ayan naman yung naitimbong kong snow. Tapos dito sa may gilid, sa may poste ng kuryente. Ayan, tamang bubong namin, mga bubong dito, halos puno na ng snow mga kalipad. Ayan. Sana nagustuhan niyo mga kalipad. God bless sa inyong lahat. Sana suportahan niyo ako sa aking mga vlog. Ayan mga kalipad. So meron pa ring tira-tirang mga snow na hindi na matanggal pag sinashovel. Nakadikit na talaga yan mga kalipad. Ayan. Ayan mga kalipad, ikot lang tayo ng konti. Ayan. At ito nga pala yung ginawang DIY na paglalagay ng Christmas light ni Mother. Yan. Yung triangle na yan. Ayan mga kalipad. Ayan, yan pa lang yung itatambak kong snow. Ang dami na agad.